Hello guys, habang hindi pa kami nag-uumpisa dyan sa aking water station. Ito muna kami ni Kuya, nagkikwentuhan kami. At sila ay nag-aayos dyan sa car wash. Iba na naman ang may-ari, bago na naman. Kaya sila ang gagawa dyan ngayon. Ito si Kuya, siya yung nagpipintura. Kuya, mag-hi ka, nagbablog ako. Ayan. Ano nga Kuya pangalan ng ano nyo, milk tea?
Ah, Joe's Brew.
Jules Bro.
Joe's Brew. Ito, Joe's Brew.
Jules Bro. Tea nga. Ayan guys, yung kanilang milk tea.
Ayan, ah. Hmm, galam, ano yan, kalat.
Kasi dyan, car wash siya na meron ding milk teahan.
Oh, yung kabila, yung kabila, yung may roll up.
Ayun, yun. Oh.
Yung may roll up, yung may galon.
Okay.
Yung may
Ah, pinturahan nila ng bago. Ayan. Kaya habang wala pa kami ginagawa, kikwentuhan kami ni Kuya.
<clears throat>
Siya raw ay marunong magpintura.
Hmm, marunong magpintura.
Lahat.
Bahay yan. Yan talaga trabaho ko, pintor eh.
Bahay. Ayan.
Pintor talaga.
Pero taga saan talaga kayo?
Taga Alabang.
Alabang talaga.
Tiyahin ko doon. Tiyahin ko doon. Eh ako, wala na ako.
Pero yung ano,
Ano ako, eh, no permanent address na eh.
pero yung pinakalahi nyo talaga, Bisaya, Tagalog.
<laughs> Oh, Bisaya din.
Ah, Bisaya, saan sa Bisaya?
Cebu.
Ah, parehas na ito, taga Bohol ko.
Hmm. Eh, ako, eh, pero di na ako lumaki sa Maynila eh, kasi dala ko ng tatay, dala ko ng nanay ko sa Cebu.
Magkaintindihan pala tayo.
Doon ako, na, ta, doon ako pinanganak sa Cebu, tapos kinuha ko ng tatay ko, eh walang kasama tatay ko, kinuha ko dinala ko dito sa Maynila.
Ah.
Eh, kaya nga hindi ko kilala yung ano eh.
Mm.
Pero nakita ko na yung nanay ko, kapatid ko, hindi ko pa na yung ano eh. Dalawa lang kami magkapatid, oo.
Hindi mo pa nakita mo. Hindi mo na nakita kapatid mo.
Oo, eh di, oh, wala, wala na lumaki.
Simula lumaki.
Two years pa lang, two years pa lang, hiwalay na sila ng magulang ko.
Talaga?
Kaya hindi ko nakita yung kapatid ko kung ano itsura.
Ayan. Ayan ang masaklap talaga guys kapag ang magulang ay naghihiwalay.
Oo. Siguro may mak-, siguro, siguro may mga apo na, may mga pamangkin ako doon sa kapatid ko, eh, babae yun eh.
Kawawa ang mga anak.
Dal-, dalawa lang kami.
Talaga? Hindi nyo rin hinanap.
Hindi ko na nga na ano eh. Hindi ko na nga wala kung saan, saan banda sa Cebu eh.
Okay, sa pamamagitan nitong aking vlog, malay mo mapanood ka, kuya.
Malaki Cebu eh.
Ano pangalan kuya ng kapatid mo?
Oo. Ah, Flordelisa, Manabat Sungahig. Sungahig yung nanay ko eh. Manabat, mana, ako Manabat, tatay ko Manabat.
Flor de Lisa.
Oo. Manabat Sungahig.
Ayan, Miss Flordelisa, ito yung kapatid nyo. Matagal na raw kayong hindi nagkita.
<laughs>
Sana mapanood mo itong aking ano, vlog.
Hmm.
Tapos, hindi na kayo nakauwi ng Cebu.
Hindi na. Kasi yung mga kamag-anak ng nanay ko doon eh, taga Cebu eh. Taga Cebu talaga yung nanay ko eh.
Oh.
Tatay ko naman taga Maynila. Hmm.
Pero buhay pa sila.
Tatay ko patay na. Yung nanay ko malamang buhay pa yun. Kasi mas, kasi mas, ang nanay ko, na, tatay ko, napangasawa yung nan-, tatay ko, ah, forty-five, siya fifteen.
Hindi mo na rin nakita talaga.
fifteen anyos ang agwat, agwat nila.
Ah, ang laki ng ano.
Oo, oh, bali buhay pa. Ibig sabihin, napangasawa ng tatay ko, fifteen anyos, siya forty-five.
Ah,
fifteen years ang agwat nila.
ay, bata pa yun. Ah, malamang buhay pa yung nanay mo, yung tatay mo.
Buhay pa yun, oo. Oh, buhay pa. Oh, tatay ko namatay, sixty eh.
Ang laki.
Baka nasa forty-five lang yun eh, nanay ko ngayon eh.
Ang laki talaga, ang laki ng ano nila.
Kasi, hmm, laki, oo. Buntis nga ako, buntis nga ako, nasa tiyan ako ng nanay ko. Naglalaro pa ng piko eh.
<laughs> Oo, oh, naglalaro pa ng piko, oh.
<laughs> Yun nga yung kapanahonan noon, maaga rin nagsisipag-asawahan.
Mm, saka kasi walang age doesn't matter noon eh. Walang ano, walang bata at matanda eh.
Kaya nga, di ba?
Mm. Yun yung ano, kasi kasi kinuha ko yung birth certificate ko, nakalagay talaga sa ano ko, ng tatay ko forty-five, yung nanay ko fifteen, fifteen years old.
Eh ngayon, pag nag-asawa ka ng bata, ah, talaga?
Kasi ilalagay sa birth certificate yan eh. Nakalagay sa birth certificate talaga. Pangalan ko nga, baby boy eh. Hindi pa ako nabigyan ng pangalan eh. Eh, pero pinaayos ko sa tita ko, tita ko nagaling sa barangay, sa, Ed, baby boy tsaka si Edwin Manabat ay isa.
Kaya baby boy.
Pina-affidavit, affidavit.
Mm, Edwin Manabat kayo.
Mm, affidavit.
Ang kapatid niyo si Flordelisa Manabat. O ayan, Flordelisa Manabat, ito yung kapatid niyo.
Mm. <laughs> Sungahid.
Simula pa raw bata ka pa, hindi na kayo nagkita.
Mm.
Ayan na. Ayan. Andito siya ngayon sa Cavite.
Sungahid.
Sa Bacoor. Ayan.
Nanay ko si ano, Virginia Sungahid. Virginia, Berhi, ah, Virginia Sungahid.
Virginia Sung... O, ang, ta ang nanay niyo raw ay si Virginia Sunggahe.
Lumaki ko sa mga tita ko eh. Mali pala ako ah.
Ah.
Stowaway ako nung unang araw eh. Stowaway ako.
Kaya naman pala siguro. Naglayas kayo, kaya hindi niyo na nakita yung nanay kapatid niyo.
Mm. Kinuha ko ng tatay ko eh. Kinuha ko ng tatay ko sa Cebu eh. Para may kasama siya, yun.
Mm.
Para may kasama siguro siya. Yun, hindi na ako nakarating ng ano, ng Cebu. Pero kung hindi ako kinuha doon, malamang, kung, pero kung alam ko eh, pupunta ako doon eh. Pupunta ako doon, papasyal ako yung nanay ko eh. Wala, hindi ko alam kung saan lupalop nakatira yun eh. Malaki Cebu eh.
Oh, malaki ang Cebu.
<laughs> Hmm, hindi ko alam kung saan ko ano yun.
Ayun na lang, ano na, manawagan na lang tayo sa kapatid mo, Miss Flordelisa Manabat Sungkahe. Ayan ang kapatid niyo. Andito siya ngayon sa Cavite. Sana raw magkita kayo. Ayan. Sana sa pamamagitan nitong aking vlog ay mapanood mo to. Makita mo yung kuya mo.
Hmm.
Ayan, ayan. Thank you, kuya.
Dalawa lang kami magkapatid niya eh. May mga pamangkin na ako doon. Siguro.
Ayan, sabihin mo, kuya, sana magkita tayo.
Hmm. Sana magkita tayo ah. Flordelisa.
Ayan, yan, Miss Flordelisa.